Hello mga idol, so for today's video is yan. Nakakuha tayo ng panggata. Yan, panggata. Yung buko. Kumbaga, lalagyan natin ito sa ano, sa gulay. So maghahanap tayo ng gulay, maghahanap tayo ng panggata. So yan, dito tayo sa ano, kagubatan. Sa kagubatan, sa mga kakahuyan, dito tayo sa mga kakahuyan para maghanap ng gulay kasi yung mga ulam, ganun. Marami din ditong gulay na ano. So tara. So ngayon, ano natin to, balatan natin tong ano, yung panggata natin para maghahanap na tayo ng gulay. Kasi doon may mga gulay dun, no? So yun nga, nabalatan na natin yung ano, yung panggata. So yun, maghanap tayo ng gulay. Tara, let's go. So tara guys, maghanap tayo ng gulay. So nabalatan natin tong ano, yung panggata natin. Yan, gata. Buti na lang may nakuha tayo dito sa ano. Nahulog siguro to kaya nakakuha tayo ng panggata. So ganyan yung ano, linsa. Sino nakakaalam to guys sa linsa? Linsa. Baka may laman siguro itong linsa to. So guys, maghahanap tayo ng gulay. Tito, ayun totoo, ano bang gusto mo? Hala, totoo pala, mayroon ka. Kang kita ang aking mga mata. Basta nakukuha tayo ng gulay guys. Let's go.
So yun guys, kuha tayo ng gulay talaga para pag uwi natin sa bahay, meron tayong maluluto na pang-ulam kahit papaano. Dapat makarami tayo dapat dito kasi para pang-ulam tayo. Sila mga idol, bukas magpasok na kami sa school. So gagawa naman ako ng assignment, reporting. Hala, totoo pala. Ay, bata. Marami lang kasing kumukuha ng gulay na ganito mga idol. Pako. Kailangan lang tayo dito mga tiyaga. Tiyaga lang siguro, tiyaga lang. Kasi kapag wala kang tiyaga, wala kang hilaga.
Pakita ko lang mga idol yung ano, yung pamumuhay namin para gayahin ng mga bata na kailangan ng pursige sa buhay, huwag susuko, laban lang. Kasi bawat hirap na naranasan ko mga idol, kahit kailan hindi ko pinili sumuko. Kasi kapag sumuko ka, talo ka. Kaya sa mga problema na ano, problema lang yan kasi kaya natin na solusyonan. Bawat problema may solusyon. Kaya aral lang tayo mga idol, aral para makapagtapos. Kaya sa mga ibang bata dyan na ano, para makita nyo yung pamumuhay namin kasi gusto kong ipakita yung pamumuhay namin, napakatotoo sa buhay. Yun lang yung gusto kong ipakita na maraming mga tao na kakayanin nyo hanggat nabubuhay may pag-asa. Kaya kung ako sa inyo mga idol, pinagpapaaral kayo ng magulang nyo, huwag niyo sayangin yun kasi yun yung pangarap ng magulang nyo na balang araw makahanap kayo ng magandang trabaho. Kasi pag naghahanap kayo ng magandang trabaho, matutulungan yung magulang nyo. Lalo kung kapos pa kayo sa buhay, hirap tulad namin. Kaya ako kahit ano, sakit ng kamay ko. Sakit ng kamay ko. Kaya kung ako sa inyo, kaya nyo yan. Huwag susuko, laban lang. Kaya sa pala dito, bayabas. Bayabas mga idol, bayabas. Medyo hilaw pa.
Halos dito sa kakayan dito mga idol, halos dito kami lumaki. Naghahanap ng gulay, ibibenta namin <clears throat> para magkapera lang kami na pambaon, pangkain, pambili ng bigas, pambili ng ulam, ng sardinas, gano'n, sardinas. Lahat ng naranasan ko sa mundo. Siyempre hindi lang naman ako nakaranas nito. Alam ko maraming tao na nakakaranas. Mas malala pa yung naranasan. Pero at least pinapakita ko yung pamumuhay namin na naranasan nyo na dapat huwag kayong susuko sa laban na ano ito na kahit gaano kahirap yung pamumuhay, huwag niyong sukuan. Yun ako mga idol, bukas mag-aaral na naman. Kung walang pasok, maghahanap tayo ng gulay, kung anong maulam. Kaya naging ang pasensya kung bihira lang tayo makapost kasi nag-aaral nga po. Halos pero palaging puyat, kaya sabi nila, ba't ang payat ko na daw? Oo, kulang din tayo kasi mga idol sa ano, vitamins. Maswerte nga ninyo kasi mga vitamins kayo eh. Ako kasi ano eh. Pero malakas naman ako mga idol, halos yung mga bigat na bagay, yung mga bigat na trabaho nakakaya kong gawin yun. Pag hakot ng semento na nagagawa ko yun yung pag ano ng semento, yung paghakot. Ngayon ano, pag walang pasok, try natin magtrabaho ng construction para lang may pang-aral tayo kahit papaano, makaipon na pambaon lang. Okay na yun kasi at least layo ng ano, nilakad natin, layo pa ng nilakad ko para lang makapunta dito, makahanap ng ano, ng panggata, gulay. Pang-apat sa halos layo ng nilakad ko mga idol. Yan, ito yung panggata natin. So let's go muna. Hanap tayo doon. Dun sa mahirap talagang hanapin yung gulay na ito. Halos ilang oras ka talaga maghahanap ng gulay. Tapos mamaya gagawa na tayo ng ano, ng assignment pa. Wala pa tayong internet kasi mahirap pag walang wifi, internet. So pupunta pa ako sa barangay para mag-upload ng video kasi wala tayong pang-internet talaga. So pupunta pa tayo ng ano, barangay para lang maka-upload. Mag-aaral doon pa tayo kasi kailangan din natin ng internet para mabilis tayo makagawa ng mga gawain sa paaralan.
Kasi halos mga estudyante talaga ngayon puro internet na talaga. Halos lahat ng ano, nasa internet na. Bihira na sila nagagamit ng mga ano, libro, ganun. Yan, panggatong dito. Dito kami nagkukuha ng pangkahoy dito sa kakahuyan na to, yun, oh. Kukuha na niya yung ano, yung mga bilad na sa araw para madaling, para maka ano tayo, makakuha ng pangkahoy. Kasi yung ano, dito kami kumukuha ng kahoy. Yan. Kasi mas makakatipid ka pa dito. Maghahanap ka ng gulay, may pang-ulam ka na. Kaso kailangan talaga ng lagyan natin ng ano, bibili pa tayo ng sibuyas, bawang, yung mga ano, yung mga pampalasa ba. Kailangan natin yun eh. Kasi paano yung lalasa yung niluluto mo kung wala naman ano, ilalagay na ano, ganun. So, kailangan rin natin. Pero at least nakakatipid tayo kahit papaano, di ba? So ngayon, bilihin ngayon, halos ang bigas. Ang bigas ngayon, sobrang mahal na ng bigas ngayon, nasa 60 pesos, 50. Kaya, yan, para makatipid tayo, huwag na lang tayong kumain. <laughs> Kung pwede lang, wag lang tayong kumain, gagawin yun eh. Kaso, yung maapektuhan talaga yung mga mahihirap na katulad namin, halos nang walang-wala. Apektado yung ano, nagmahal yung bigas, apektado yung mga mahirap, tapos yung presyohan pa ng magsasaka, halos wala talaga. Dito sa Pilipinas, mababa yung sahod kapag wala kang pinag-aralan. Kaya, ako sa inyo mga idol, huwag kong sasayangin yung pinagpapaaral kayo ng magulang nyo. Hindi ko sasayangin yun. Kasi mahalaga yung pinag-aralan ka sa mundo. Hindi ka nila maloloko, ganun. Hindi ka nila kayang maliitin. Kasi kapag wala kang pinag-aralan, halos nakita ko kasi ano eh, yung pagmamaliit sa kapwa. Hindi yun naiiwasan. Maghanap pa tayo dito. So, salamat mga idol sa lahat ng suporta po sa akin. Happy 202K followers tayo sa Facebook page. Thank you, thank you mga idol. God bless sa mga patuloy na nagsusuporta sa akin, sa mga tumutulong. Yan. Hindi kayo makakalimutan po. <laughs>